Ano siya oh? Oh. Ba't doon ka? Oh, sige, mag-video ka. Hindi ka pang mag-video.
Para ano? Para sikat tayong dalawa.
Sikat. Kang magsisigaw doon, hindi ka taga dito. Magsisigaw ka doon. May tao doon, oh.
Bakit?
Ba't naninipa ka?
Chard.
Mapalang ka.
Palagabwa mo dito dito, ha?
O bakit? Sino, sino muna ako?
O ba't naninipa ka? Hindi mo naman ako usapin, ha?
Ay, ba't ay, kinakausap, minumura mo, sinisigawan mo ako doon.
O, ba't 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 patuloy mo yan? Ha? Sige, sige. Ako nakikipagbukan sa'yo, ha? Richard, tama na. Richard!
Chard, tama na yan, Chard. Shh, Chard. Shh, Chard. Uy.
Kanina pa yun eh. Punong-puno na ako eh. Nasa second floor ako. Sisigawan ako. Dumaan ako kanina doon. Magmimerienda ako. Ako'y sinisigawan. Ako'y pinagtitripan. Galit sa mga katrabaho. Huwag niya ako idadamay. Tangina. Pumunta pa dito nung sumagot ako sa kanya, siya pa ang galit. Nung pumunta pa dito, kinumpronta ako, sinisigawan ako sa taas. Putang ina, di binaba ako, napuno na ako eh. Ba't niya hindi marunong makipagsuntukan eh? Kung marunong yung basag-basag mo nga dun sa akin, susuntukin ko talaga sa mukha yun eh. Pitik-pitik lang yung ginawa ko sa kanya eh. Pero di naman ako galit talaga. Ako'y pikon lang, naiinis lang ako. Kaya masyadong mayabang. Kahit nga dito yung mga taga dyan lang ay galit din sa kanya. Ang dami nagagalit kasi masakit magsalita, naninigaw. Ang dami sinasabi ng Paul na hindi mo naman totoo. Sino-sino yung sinisiraan niya. Ako, hindi naman niya ako sinisiraan. Ang problema lang sa akin eh, napagtripan lang niya ako. So, pagtripan ko rin siya kanina. Mayabang siya eh. Pati yung mga katrabaho ko, ano-ano sinasabi sa mga kaibigan ko, ano-ano. Bastos yung bibig na yun eh. Mongoloid yung putang ina yun eh. Kaya, bukas, pag dumaan pa yun, pagtitripan ko pa yun, araw-araw ko pagtitripan yun. Hanggang di magbago yun. Magsama pa kung kanino pa sumumbong yun ng putsang ina, kahit kanino pa siya sumumbong. Lalaban yun kahit mag-isa lang. Maangas eh. Lulusob ako kahit mag-isa lang. Alam ko susumbong yun sa mga pinsan niya at kamag-anakan niya eh. Yari sila sa akin pag uuntugin ko sila lahat. Bukas.
Ano, nayayabangan ka? Talagang mayabang ako. Lalo na pag yung kaharap ko, mas mayabang pa sa akin. Pero alam mo na palang mayabang ako, tapos yayabangan mo pa ako. Sino ngayon ang mas mayabang sa atin?
And they love what I tell them. Second, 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 Down, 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 come now. Wicked, wicked, aerosol up in the dancer. Wicked, wicked, me said them run the dancer. Wicked, wicked, aerosol up in the place. Wicked, wicked, we come.
Idol Richard Channel.